<laughs> Hello guys! Welcome to my vlog. Another day, another vlog. So for today's video guys is mag-check ako sa inyo regarding sa mga kaganapan ko ngayong araw. Kasi nangungutang ako ng pera doon <laughs> sa ano, sa isang online application na lending app online. Tapos, nag-grant naman yung loan ko. At saka sa awa ng Diyos, yung loan ko na yun is pinabili ko ng computer set para dito sa bahay. So, ayan na. At saka dalawang cabinet. Cabinet, maliit na cabinet doon sa kwarto ni Mother Dear at saka isang cabinet para naman sa aking kwarto. So, maliit lang din ang cabinet na yun. So, going back sa aking binili na computer set is, uh, binili ko lang siya, hindi naman siya gaano kamahalan. Uh, mura lang siya. Tapos, yung naka-built-in na uh, program doon sa computer na yan is mga basic lang talaga. Yung sa Google Chrome, Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, ano pa ba? Uh, Play Store. So, doon sa Play Store ako kukuha ng mga app na gusto kong i-upload doon sa aking computer. So, and then, okay naman siya so far, <laughs> pero nagtaka lang kasi ako kasi yung, anong tawag dito? Yung C P U niya is nangunguryente talaga siya. Habang ini-install ko siya, siya lahat ng mga gadgets and accessories sa isang computer set is, my God, nangunguryente talaga yung C P U. Tapos tumatawag ako sa aking pinagbilhan na store. Tapos sabi naman niya na hindi daw yun nag-ground doon sa opisina nila kasi tinesting din kasi nila. Kasi sila kasi ang lahat gumagawa ng mga program at saka mag-install sa mga accessories and everything doon sa isang computer set. Kasi alam naman nila lahat yun. So, yun naman kasi yung business nila. So, yun. So, ang sa akin lang naman kasi is para kasi ako makamura sa pagbili ko ng computer.
So, computer set na lang ang binili ko instead of laptop kasi mahal kasi ang laptop. So, cash basis ko siyang binili. So, ngayon, na-realize ko ngayon <laughs> lang talaga na, my God, consuming electricity pala ang computer set kumpara doon sa laptop. O, diba? Ang laki ng kaibahan. So, ngayon ko lang siya na-realize. Oh my God. So, wala na talaga akong magagawa doon. Pagtiisan ko na lang siya kasi kailangan din kasi ng mga bata ang computer sa bahay. So, ganon. So, so kailangan magamit ng computer is dapat yung time lang talaga na kailangan mong gamitin. Hindi lang basta-basta gumamit ng, uh, anong tawag dito, computer na on gamings, on not on purpose. So, dapat mayroon talagang output na valid. O, diba? Especially na mga valid na mga documents, uh, school projects, and everything. At saka kung ano pa man. Pero yung mga games and everything, uh, uh, listening music, hindi talaga. So, ipagbabawal ko talaga yan gumamit para naman makatipid kami sa kuryente kasi my God, ang hirap na talaga ngayon, diba? So, ipakita ko sa inyo ang aking computer set. At saka, mura lang naman kasi siya. So, hindi lahat ng mga uh, software application is ina-apply dito. So, ayan. So, hindi ko na lang siya i- i-elaborate further regarding this computer set na nabili ko. Basta mura lang talaga siya, guys. Kaya lang talaga siya sa bulsa. Kaya lang, <laughs> yun lang ang nakayanan ko kasi wala man akong work, o, diba? So, isang uh, monitor, nineteen, anong tawag dito? nineteen Chorvanes, basta nineteen inches. nineteen inches. Okay. Then, meron siyang headset. Tapos dito, sa computer na to is hindi naka-install yung speaker, yung naka-built-in speaker siya. Na pag ino-on mo itong computer na to is you can hear sounds. This one is you cannot hear sound. So you can only use headset. So yung, yung gagamit lang nito, siya lang ang makarinig kung anong gusto niyang maano doon sa Google Chrome na gusto niyang ano panoorin or whatever, ganon. Sa ano, at saka sa YouTube, ganon.
Tapos, meron siyang S, uh, gaming na keyboards and then gaming mouse. So, masasabi mo na gaming mouse siya kasi yung itsura pala <laughs> ng mouse is mga character ng mga games, oh, diba? At saka ito, parang mm, weird talaga ang keyboard na to, <laughs> charot. Oh, in play. And then, uh, ito rin nga klase na computer set is hindi rin naka-built-in dito ang kanyang uh, Wi-Fi. Diba? Kagaya ng iba is naka-V P N siya, Virtual Portable Network, ganon. Basta mga gana, mga ganon. So, bumili pa talaga ako ng isang parang router. Yan. Para maka-adapt doon sa aming internet connection dito sa bahay. So, saka siya ini-install dito. Tapos, yun, maka-ano ka na, maka-connect na ako ng Wi-Fi. So, ayan. At saka meron ding libre na mousepad. Ito, ayan, mousepad. So, ayan. Ayan. And then, ito yung mga tawag dito. So, ito yung uh, description ng aking binili na computer set. So, ayan. So, hindi ko na lang siya i-specify sa inyo kasi I'm sure mabuburingan din kayo kasi sa explanation ko parang parang hindi na siya exciting or yung hindi na siya convincing. <laughs> O, di ba? Ganon. So, hindi naman kasi ako computer literate. Basic lang talaga ng mga computer ano ang alam ko, char. Tapos, ang tagal ko pang hindi nakapag-work. So, parang na-stop yung knowledge ko on computer chorva-chorva-ness. Kasi, every year or every, uh, tawag dito, basta every year kasi may update regarding sa mga internet or social, ang tawag dito? Uh, social media chorvaness, social media connection, parang gano'n. Yung internet, yung, ano ang tawag dito? Uh, connection. Basta gano'n. So, ayan. So, ayan. So, ito yung C P U. So, ayan. O, diba? Ex- pag-explain ko pa lang, I'm sure hindi na kayo ma-convince magtingin ng aking video. <laughs> Charot. O, diba? Uh, so, ito yun. L B Link. L B Link A C six fifty M. High gain siya na ano, capacity, yung madali siyang mag-adapt ng internet connection. So, ayan.
And then, isa rin sa set ng computer na to is meron siyang A V R. So, secure ang brand ng ano, A V R. Hmm. But in fairness, yung A V R naman kasi tinry ko siyang gina-, ginamit for one hour. Malamig siya, hindi siya umiinit. Ganon. So, ang ipakita ko sa inyo ang nabili ko rin na, hoy, paki-silent muna. <laughs> Paki-silent. Na cabinet. So, galing din yan sa mga utang ko. O, diba? Part yun sa inutang ko na pera. So, bumili ako ng cash na cabinet para ito kay Mother Dear. So, ganitong klase lang na cabinet ang binili ko. Kasi, kaunti lang naman ang mga gamit ni Mother, mga ka, uh, mga damit niya. So, ito yon na with, ano, lock. May locker siya. Ito walang lock. Uh, diba, nakatiwangwang. So, five, five cabinet. One, two, three, four, five. Uh, diba? So, made of wood. So, hindi pa yan na nalagyan ng mga damit ni Mother. Kaunti lang talaga ang mga gamit ni Mother. Yes, kasi wash and wear lang talaga yan siya. Hindi yan siya mahilig sa mga gamit ever, char. So, ito. So, mura lang din ito. So, isa ito sa pera na pinag-utangan ko. Charot sa online app. <laughs> Charot lang. So, ayan. Mura lang naman siya, guys. Tapos, naka-sale yung mga cabinet na yon. So, yung pangatlo na item. So, yung unang item is yung computer set. Pangalawang item is yung pahaba na cabinet. Ang pangatlong item is cabinet siya na rectangular. Ayan. So, ito. Isauli ko muna to sa aking black na tray. O, diba? So, itong pangatlong item na binili ko, na galing sa pera <laughs> ng online app na inutang ko. Ah, diba? So, binili ko to in cash basis. So, ito yung aking cabinet. O, diba? Anong masasabi niyo? Mas maganda yung aking cabinet chart. Pero, maliit lang siya, guys. So, ang paglalagyan dito na damit is, ano, hanger style siya. Pero, hindi ako maglalagay ng hanger. Tutupin ko yan hanggang mapuno. So, ayan. Dito, Meron siyang isang drawer na mayroong locker. Dito, walang locker. So, one, two. Excuse me. So, ayan. Diba? Simple lang naman kasi ang gusto ko na cabinet. So, satisfied na ako dito sa cabinet na to. So, tingnan mo naman ang kalat dito sa sahig, sa sala ng sa itaas namin kasi hindi pa ako nakapag hindi pa ako nakapaglinis kasi nung binili namin yan, ano, kinaviran kasi siya ng mga cartoon. So, pag baklas ng cartoon, so ayan, hindi na nai tapon ang kalat ng <laughs> mga karton. O, diba? So, as you can see, ito kasi is, ano na kasi to, sira na. Ang bilis talagang masira pag ganitong klase na wardrobe. Na dress, na, na dresser bag, ganun. Kasi madali siyang maano. Tapos pag mabigat ang nilagay mo dito, ang dami na sobrahan sa sa kanyang bigat or na overweight. O, diba? Na overweight. O, tingnan mo naman. So, naka ano na siya. Na disbalance na naman ang kanyang <laughs> bracing. O, diba? Tapos nasira na yung zipper dito. O, diba? Nakatiwangwang na siya. So, ganon. So, yung kwarto ko dito is, ayan. Ang dami pa rin kalat. Kasi hindi pa ako nakapaglaba. Ayan, ang dami ko pang labahin. O, diba? So, yun lang muna guys ang aking video for today's episode. <laughs> Char. Kasi, next video na naman ang aking paglilinis dito sa bahay. At saka pag ilagay ko na rin dito yung aking mga damit. At saka mag diklat na rin ako sa aking mga damit. Mag-ano na naman ako, mag-segregate na naman ako sa mga damit na hindi ko na magagamit kasi marami na naman akong mga gamit na hindi ko na talaga siya gagamitin. Para at least magkasya naman yung mga damit ko dito sa loob ng cabinet na to. O, diba? So, maglilinis ako ng aking kwarto. So, see you in my next video. Thank you for watching, guys. Bye!